Nararamdaman mo. Hindi ito naging pasigaw ni maliwanag. Ngunit ito ay kapansin-pansin, halos katulad ng kakaibang simoy ng hangin na pumapasok sa bahagyang nakabukas na bintana. Sa umpisa, pinilit mong balewalain. Tinakpan ito ng kagandahang loob, itinuring na kawalan ng kumpiyansa, kinumbinsi mo ang sarili na ito ay pansamantalang yugto lamang. Ngunit sa kaloob-looban namalayan mo na na sumusulyap sila ng mga matang nagtasakal. Na tinatrato ka ng puso ng taong nagkalkula. At ikaw, na may pusong nag-aalay, hindi namalayan na ika'y sinusukat bilang isang variable. Isang posibilidad at hindi isang katiyakan. At ito ang uri ng sakit na hindi sumisigaw sa ibabaw, ito ay unti-unting kumakain ng tahimik. Ikaw ay palaging naroon. Presensyang nakakaunawa. Na naghihintay. Na nagbibigay daan. Na nakikinig kahit sa mga hindi sinabi. At kahit na ganito ikaw ay inilalagay sa tabi para sa anumang aliw na higit na maliwanag, mas maginhawa, mas masaya. Hindi ikaw ang plano eh ikaw ay ang reserbang plano. Ang sona ng emosyonal na kaginhawaan. Akala ng taong iyon na ikaw ay palaging nandyan. Akala niya na pwede siyang lumitaw kung kailan niya gusto, mawala kapag nakapabor, at na ang pagmamahal mo ay may walang hanggang taglay ng pagpapatawad. At ganoon nga siya nawala. Akala niya na siya'y nagtatagumpay sa iyo, samantalang sa katunayan siya'y lumulubog sa sarili niyang pagkabulag. Napansin mo ang mga pagsusulit. Ang mga planadong pagkawala. Ang mga tuyong sagot. Ang rasyonadong pagmamahal. Napansin mo na kapag ikaw ay nangangailangan siya'y nawawala. Ngunit kapag ikaw ang naglayo siya'y muling nagpapakita, may dalang mga pangako, mga argumento, at yaong emosyonal na pagganap na tanging mga taong may kasalanan lamang ang nakakaalam. Ngunit sa pagkakataong ito may nagbago. Nagsimula kang mamulat. At kapag pumasok na ang pagkamulat, aalis na ang pangangailangan. Kapag namalayan mo ang lugar na inilagay ka nila, ang pagmamahal ay lumilipat ng lugar sa loob mo. Hindi ka sumigaw. Hindi ka naningil. Ikaw ay tahimik na lamang umalis. At doon nagsimula ang tunay na pagbaliktad ng kalagayan. Dahil ang mga taong tinrato ka bilang isang pagpipilian, hindi kailanman naisip na kahit ikaw ay marunong ding lumayo. Hindi kailanman naniwala na matututunan mong umalis ng walang ingay, walang drama, walang huling pagkakataon. Ngunit may dignidad. Sa katahimikan na mas mabigat kaysa sa anumang talumpati. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo dito sa mga komento, at sa katahimikang iyon nagsimula ang lahat ng pagkasira sa kabila. Dahil habang muli mong binubuo ang iyong kapayapaan, ang kabilang tao ay nagsisimulang mapansin. Ngunit hindi sa isip, nararamdaman sa kawalan. Dahil ang halaga ng presensya, minsan, ay nagiging malinaw kapag hindi na ito sumasagot. At dito eksaktong nagbaliktad ang dinamika. Ikaw na hinahanap lang kapag maginhawa, ay naging laging maalala araw-araw, kahit na ikaw ay nasa ganap na katahimikan.
Ikaw, na dati ay ang suportang laging nariyan, ay naging kawalan na pinakanakakainis. Dahil walang mas matinding sakit kaysa mapagtanto na nawala mo ang isang taong totoo kang minahal dahil sa emosyonal na pagpapabaya. At napagtanto niya yon. Ngunit huli na. Kung ikaw ay tinamaan, magkomento, kailangan ko itong marinig. Ang hindi naunawaan ng taong iyon ay ang iyong katahimikan ay hindi kailanman walang laman. Ito ay proteksyon. Ito ay pansariling pang-unawa. Ito ang pinakamature na paraan ng pagsasabing, hanggang dito na lang. Dahil napagod ka na sa pagiging isang pahinga lamang. Para bang ikaw ay isang pahingahan mula sa kalungkutan, pero hindi kailanman isang tahanan para magbuo ng pangmatagalan. At nang ang iyong kawalan ay naging totoo, hindi bilang pagbabanta, kundi bilang desisyon, nararamdaman niyang nawala ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Nagsisikap siyang ipagpatuloy ang buhay, ngunit ang lahat ay tila paulit-ulit, artipisyal, malamlam. Hindi kaya ng mga tawa punuan ito. Ang mga usapan ay walang dating. Walang taong nananatili. Dahil sa loob, napagtanto na niya, walang ibang tumingin ng tulad mo. Walang ibang nakakaunawa ng mga katahimikan. Walang ibang lubos na nauunawaan. Sinimulan ka niyang hanapin sa mga lugar kung saan dati ka niyang binabalewala. Hinahanap sa feed, sa stories, sa mga pagitan ng mga salita. Ngunit ngayon, lahat ay iba. Hindi ka na magagamit. Hindi dahil nawala ka, kundi dahil bumalik ka sa sarili mo. Ikaw ay nagpanibago ng sarili sa isang lugar kung saan wala na siyang akses. Natuto kang maging sarili mong kanlungan. Maging presensya para sa sarili. At ito ang pinakamalalim na suntok. Sapagkat ngayon, kailangan ka na niya. Hindi na niya gusto. Kailangan ka na. Kailangan niya ang iyong katahimikan. Ang iyong matatag na tingin. Ang iyong pagmamahal na walang laruan. Ngunit kapag ang pag-ibig ay naging pangangailangan at ang pangangailangan ay hindi na nakakatagpo ng kapalit, ang pag-aalala ay lumilitaw. Nagpapadala siya ng mga palatandaan. Mga pangkalahatang mensahe. Mga inosenteng reaksyon. Mga nostalhikong haplos na nagkukunwaring nagkataon lamang. Ngunit hindi ka na pareho. Nagbago ang iyong pananaw. Ngayon nakikita mo na ang lahat. Naiintindihan mo ang mga kilos, ang mga pagliban, ang mga kunwaring katahimikan. Naiisip mo ang kaibahan ng pangungulila at kayabangan. At bagamat ang iyong puso ay nakakaalala pa rin, alam mo na, hindi na pwedeng bumalik sa lugar na minsan ay pinaging hindi nakikita ka. Narinig mo na ba ang pangungusap na ito dati? Magkomento, narinig ko na. Sa kabilang panig, ang siklo ng pagsisisi ay lumalala. Inuulit-ulit niya ang mga usapan. Hinahanap ang mga lumang larawan.
Nahuhuli ang sarili na tumatawa sa mga alaalang noon ay binalewala. Lahat ay naging echo. Lahat ay naging paano kung. Doon natutunan ng marami ang pinakamahigpit na aral ng buhay, kapag ang isang tao ay tinuring na opsyon ng masyadong matagal, ang tadhana ay makakahanap ng paraan upang gawin siyang mahalaga sa iba, ngunit hindi na magagamit. Ito ang punto ng pagputok. Kung saan bumabagsak ang kamalayan. Kung saan natutunaw ang kayabangan. Kung saan nagiging pisikal na sakit ang pagsisisi. Sinimulan niyang sirain ang sarili. Sinubukan niyang ulitin ang iyong enerhiya sa ibang tao. Sinimulan kang tularan sa mga bagong usapan, bagong presensya. Ngunit walang presensya ang mapapalitan kapag tunay ito. At ikaw ay laging tunay. Ikaw ay isang ugat sa gitna ng mga hangin. Ngunit ngayon ikaw ay nasa ibang yugto. Isang yugto kung saan namumulaklak ang mga taong marunong magpunla. Hindi ang mga umaani at iniiwan. At kahit na may sakit din sa iyong loob, natutunan mong igalang ang iyong sariling halaga. Na kilalanin na ang nagmamahal sa iyo, inaalagaan ka. Na ang nakakakita sa iyo, pinoprotektahan ka. Sino man ang nagnanais sa iyo, gumagawa ng paraan kasama ka, hindi hinihintay na mawala ka bago mapagtanto. Akala ng taong iyon na ikaw ay isa lamang sa mga pagpipilian. Hanggang natutunan sa pagkawala na ikaw pala ay isang pangangailangan. Ngunit ang buhay ay tumpak. Isinasara nito ang mga siklo ng may karangalan. At ipinapakita sa tamang panahon kung sino ang mga pansamantala at kung sino ang tahanan. Napansin mo na ba ito ngayon? Kung magkomento ng isang puso. Ngunit hindi dito nagtatapos. Sapagkat ang susunod ay ang pinakamalalim na bahagi ng paglalakbay. Ang sakit ng pagkawala ay hindi ang wakas, ito ang simula ng isang mas malalim na proseso ng pagbabago. Yung uri na ipinapakita kung ano ang bitbit ng bawat isa kapag wala ng balikan. At dito na lahat nagiging malinaw. Hindi ito nangyari sa isang iglap. Ngunit ito'y naging walang awa. Ang oras na dati kakampi ng pagpapabaya naging salamin. At nang tumingin siya, hindi ikaw ang nakita. Ang nakita lamang ay ang refleksyon ng pagkawala na siya mismo ang lumikha. Sapagkat kapag tinatrato ka ng isang tao na parang napapalitan ka, inaako ng buhay na ipakita kung ano ang hindi mapapalitan sa pamamagitan ng sakit. Tinangka niyang magpatuloy. Tinangka niyang punan. Tinangka niyang kumbinsihin ang sarili na babalik ka, tulad ng lagi mong ginagawa. Ngunit hindi ka bumalik. Hindi dahil sa pride, kundi dahil sa pagkilos ng may karunungan. Nabanaagan mo na ang pagbabalik ay isang kawalang-galang sa lahat ng natutunan mo. At sa sandaling iyon, naganap ang pagbagsak.
Bumagsak ang pag-isip, hindi bilang isang matamis na revelasyon, kundi bilang isang avalanche. At siya, na sa maraming pagkakataong pinaghihintay ka, ngayon ay naghihintay ng isang senyales mula sa iyo na hindi na dumating. Tinangka niyang ngumiti ng natural, ngunit ang ngiti nauwi sa kapaitan. Tinangka niyang pag-usapan ang ibang paksa, ngunit lahat ay tunog mababaw. Tinangka ka niyang burahin sa alaala, ngunit kahit ang mga katahimikan ngayon ay tungkol sa iyo. At dito niya naintindihan na ikaw ay hindi isang pagpipilian. Hindi kailanman. Ikaw ay tahanan. Ikaw ay ang puntong kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Ngunit napagtanto niya lamang nung hindi ka na niya maaaring mahawakan. Laging ganito para sa mga nagkakamali sa pagkapalagian bilang kahinaan. Para sa mga nag-aakalang ang tunay na pagmamahal ay emosyonal na pagkasuhol. Para sa mga hindi nakakaintindi na ang sobrang presensya, kapag hindi pinahalagahan, ay nagiging tuluyang pagkawala. Ikaw ay naging alaala. Mas hindi isang magaan na alaala. Ikaw ay naging paano kung. Naging ang pangalang iniiwasan niyang banggitin, ngunit nakikita sa kanyang mga mata tuwing may nagtatanong kung tunay na siyang umibig. Dahil umibig nga. Ngunit huli na. At habang siya ay lumulubog sa mga pag-uulit-ulit, ikaw ay lumilipad. Nang may higit na kalinawan. Nang may higit na kamalayan. Nang may higit na pagkaunawa. Naintindihan mo na ang sakit ay isang portal. Na ang kanyang kawalan, dati di matiis, ay ang espasyo kung saan mo natagpuan ang iyong pinakamainam na kasama, ang iyong sarili. Ikaw, na gumugol ng sobrang tagal na sinusubukang maging sapat para sa iba. Napagtanto na kailangan mo lang matagpuan ang iyong sarili upang umaapaw. At sa pag-apaw na yon ikaw ay naging liwanag. Hindi ang liwanag na nakasisilaw, ngunit ang gumagabay. Dahil ang sinumang itinuring na pangalawang pagpipilian, at nakaligtas sa emosyonal na pag-abandona, hindi na muling babalik sa lugar ng pag-aalinlangan. Natuto kang humingi ng presensya. Hindi nang may kayabangan, kundi nang may pagkakaalam. Ngayon, naibubukod mo na kung ikaw ay isang alaala ng kaginhawaan o isang tunay na pangungulila. At hindi ka tumatanggap ng kulang sa buong pagkakatugunan. Ngunit sa kabilang panig siya'y patuloy na lumilingon sa nakaraan. Pinapanood ang iyong pag-usbong na parang nagmamasid ng isang tren na papaalis alam na hindi na muling babalik sa istasyon. Patuloy pa rin siyang nagtatangkang magbigay ng katuwiran, ako'y masyadong murang isip. Hindi ko alam ang nararamdaman ko. Kailangan ko munang unawain ang sarili ko. Ngunit wala sa mga ito ang nagbabago sa katotohanang, noong ikaw ay naroon, buong buo pinili niyang ituring ka na parang kalahati lamang. At ngayon, singil na ito ng mundo. Dahil ang sakit ng pagkaunawang nawalan ka ng isang tunay na tao, hindi lamang emosyonal, ito'y espiritual. Ramdam niya ito sa dibdib. Sa mga pangarap. Sa paraang wala ng ibang ugnayan na kayang tumama sa kanya ng katulad.
Dahil ang tunay hindi nauulit. Kung naranasan mo na ito, magkomento, kailangan ko itong marinig. Ngunit kalma lang. Ito'y hindi lamang kwento ng isang tao na nawalan. Ito'y kwento ng taong natagpuan ang kanyang sarili. Ikaw. Ikaw na muling nakahinga. Na muling tumingin sa salamin ng may higit na katapatan. Na naintindihan na ang pag-ibig ay hindi gantimpala para sa pagpupursigi. Ito ay pagkakahanay sa pagitan ng dalawang kaluluwa na nakahanda na. At ngayon, ibang laro na. Ngayon, mas maaga mong napapansin. Mas maaga mong nararamdaman. Mas maaga kang pumipili. Hindi ka na naghihintay pang saktan bago matuto kung paano protektahan ang sarili, hindi ka na tumatanggap ng mga patakot-patakot dahil natatakot kang matawag na mapili. Dahil naintindihan mo na walang kapritso sa pagnanais na mayroong taong makakakita sa iyo ng tunay. Ang kapritso ay ang pagtaboy sa iyong sariling liwanag para sumang-ayon sa mundo ng mga taong hindi marunong magmahal. At hindi ka na akma doon. Lumipas ang panahon. Ang sugat ay naging peklat. Ang kawalan ay naging lakas. Ang nakaraan ay naging aral. Pero ang halaga nanatili iyon. Ngayon, marahil tinitingnan ka pa rin niya mula sa malayo. Nararamdaman pa rin. Iniisip pa rin. Ngunit hindi nito binabago ang katotohanang ikaw ay nagpatuloy na. At siya naiwan sa likod. Nakita na ba niya ang iyong halaga? Pero sobrang huli na nga. Ito ang naging sandali ng pag-ikot. Ngunit may bahagi pa ng kwentong ito na kakaunti lang ang nagkakaroon ng tapang harapin. Ano ang nangyayari kapag ang taong iyon ay sinusubukang bumalik, makalipas ang mga taon, at nangangakong nagbago na siya? Hindi mo inaasahan. Hindi dahil nakalimutan mo na. Kundi dahil natutunan mong hindi umasa sa pagbabalik upang makapagpatuloy. Ang buhay mo ay nasa ibang ritmo. Ang enerhiya mo ibang dalas. Ang puso mo mas mapili. Hanggang dumating ang mensahe. Banayad. Halos walang laman. Hey, pwede ba tayong mag-usap? Binasa mo ito. Tahimik. Kalma lang. Pero sa loob mo may gumalaw. Dahil alam mo, ang ihay na iyon ay hindi inosente. Iyon ay pagbabalik na bihisan ng pangungulila. Isang pakiusap na iligtas. Isang tangkang ayusin ang hindi na maibabalik. Matagal. Pero napagtanto na niya rin. Napagtanto niya kung ano ang nawala. Napagtanto niya kung sino ka. Napagtanto niya kung gaano kahalaga ang presensya mo kahit sa pinakamundang araw. Pero ang problema ay hindi kailanman ang kakulangan ng damdamin. Ito ay ang kakulangan ng gulang. Hindi niya alam paano ka pahalagahan noong meron pa siyang pagkakataon. At ngayon dumating siya na may bagong salita. Nagbago na ako. Naintindihan ko ang lahat.
Ikaw ay natatangi. Mapapatawad mo ba ako? At marahil bahagi ng iyong sarili ay gusto pang maniwala. Dahil wala nang mas nakakahalina kaysa marinig mula sa labi ng taong sumakit sa iyo, na sa wakas ay naintindihan ka niya. Ngunit ikaw rin ay nagbago. At iyon binago ang lahat. Noon, magpapakasakali ka ulit. May pag-asa. May kagustuhang muling buuin. Pero ngayon mas mabilis mong napapansin. Naririnig mo ang tono. Nadarama mo ang dalas. Binabasa mo ang di nasabi. At naiintindihan mo, merong taos pusong pagsisisi, ngunit meron din namang ligalig na nagdudunong-dunungan. At ang pagkakaibang iyon ay kapansin-pansin. Sabi niya nagbago siya. Ngunit ang nais niyang maibalik ay ang lugar kung saan mo siya naging ligtas. Hindi lang siya nais bumalik dahil sa'yo. Nais bumalik dahil sa sarili niya, sa kakulangan na nadama, sa puwang na nilikha, sa pag-aakmang nabigo. Sinubukan niya ang ibang mga bisig. Iba't ibang usapan. Iba't ibang tingin. Ngunit walang lugar na katulad ng pagkakayakap mo. At ang pinaka nakakasakit sa lahat ay ngayon lang niya napagtanto, hindi ka lang isang mabuting tao. Ikaw ang tamang tao. Ngunit ang tamang tao sa maling panahon ay hindi biyaya. Ito ay kapahamakan. Naranasan mo na ba ang katulad nito? Ikwento mo dito sa mga komento, nagpipilit siya. Nagpapadala ng mahabang boses. Nagsasalita ng may damdamin. Sinusubukan kang alalahanin ang magagandang sandali. Ngunit hindi ka na naantig ng mga alaala sapagkat ngayon may pananawipang alaala ka na. At isang bagay ang iyong natutunan, ang pinakamakirot ay hindi ang kawalan. Ito'y ang muling pagbagsak sa emosyon sa taong sumugat sa iyo noon. Iniisip mo, dapat ko bang subukan? Naunawaan na ba talaga niya? Pinagaling na ba ng panahon? Ngunit pagkatapos huminga ka. Pumikit. At napagtanto, hindi sapat na nagbago na ang isang tao kung ang kanyang sinira sa loob mo ay hindi na magbabalik. Dahil ang kapatawaran ay hindi nangangahulugan ng pagpasok muli. At ang pangungulila ay hindi katumbas ng karapatang bumalik. Maaari kang magpatawad. Ngunit hindi kailangang muling magbigay. Maaari kang makinig. Ngunit hindi kailangang muling mangako. Maaari ka pa ring may malasakit. Ngunit hindi na ito ang dating pag-ibig na meron. Dahil ang pag-ibig namatay sa panahong itinuring ka niyang wala lang. Sabi niya ay nag-mature na siya. At marahil nga ay nag-mature na siya. Ngunit ang maturity ay hindi karapatang ibalik ang mga naging abo na. Dahil ang oras na ginugol mo para hintayin siyang kilalanin ka walang makakapagbalik. Ang oras na ginugol mo para makitang maayos walang makakapagtama. At ang mga naranasan mo para mabuo muli sa'yo lang iyon. Wala siya roon. Hindi niya nakita nang bumagsak ka. Hindi niya nakita ang katahimikan pagkatapos ng mga pangako. Hindi niya nakita kung gaano ka naging tahimik para hindi sumabog. At ngayon gusto niyang bumalik na parang walang nangyari.
Hindi. Nagbago ka na. Lumago ka na. At ngayon alam mo na, ang sino mang mahuhuli ng husto kailangan tanggapin na natalo na siya. Kung nararamdaman mo ito, magkomento, "Bumalik siya, pero hindi na ako ang dating ako." Ang pinakamaganda sa lahat ng ito ay natutunan mong hindi maghiganti. Hindi ka naging mapait. Hindi mo binabahagi ang mga naranasan mo. Hindi mo kailangang patunayan ang anuman. Ang buhay mo ang nagsasalita para sa'yo. Ang kapayapaan mo ang naging pinakamalaking argumento. Ang kawalan mo ang pinakamalaking sagot. Susubukan pa rin niya. Baka lumapit pa siya ng mas matindi. Susubukan niyang patunayan na karapat-dapat siya sa pangalawang pagkakataon. Pero ngayon malinaw na sa'yo, ang pagiging karapat-dapat ay iba sa pagkakaroon ng access. At ikaw, ibinibigay mo lang ang pinakamahalagang bagay na dala mo sa mga nagpapakita ng kahustuhan bago pa mawala. Hindi pagkatapos. Mayroon pa ring buhol sa dibdib. Yung buhol ng paano kung. Pero hindi ka na umaaksyon batay sa nakaraan. Umaaksyon ka na ngayon batay sa kamalayan. At ipinapakita ng kamalayan sa iyo na ang halaga na natuklasan mo sa iyong sarili ay mas malaki kaysa anumang hindi nalutas na pangungulila. Dahil kapag naging prioridad mo ang iyong sarili, wala nang pagbabalik ang makakapandaya sa iyo. Kung ang video na ito ay nagdulot ng emosyon sa iyo, magsulat ng isang salita na nagpapahayag ng sarili mo ngayon. Pero ang pag-uusap na ito hindi pa natatapos. Dahil may isang bagay na kailangang sabihin, paano kung ikaw ang nag-aantay pa rin sa taong iyon na bumalik? Paano kung, sa kaibuturan, mayroon pang bahagi sa iyo na hindi alam kung paano bitiwan? I-click dito at magpatuloy kasama ko.